Kaberks, hulaan mo kung nasaan kami ni Angelo ngayon. Nasaan tayo ngayon?
Sa kawalan.
Nasa kawalan kami ngayon ni Angelo.
Sa Okotoks.
Sa Okotoks.
Okotoks.
Dito sa Okotoks, meron silang famous na, anong tawag sa bato na to, nak?
Okotoks Erratic.
Okotoks Erratics. Parang ano to, parang bato to na galing sa glacier ba? No?
Yeah, glacier erratic.
Kaya tayo nandito ngayon para i-explore sa inyo na meron palang ganitong klase ng bato dito na hindi gawa ng tao, na nag-iisa lang siya sa lugar na to, as in. Wala ka makikita na ganitong bato kundi ito lang. Naisipan namin na mamasyal ni Angelo. Total, wala naman ako pasok sa work. Siya naman walang pasok sa school. So, bonding-bonding moment kami. At in-explore nga namin yung bato na yon na nasa dulo. Malapit lang siya sa highway. Ito yung parking. Dito ka talaga magpa-park. At lalakarin mo papunta doon sa bato. Medyo nakakahingal. Kung gusto mo magdala ka ng tubig, pwede. O kaya upuan kasi walang mga upuan doon. So, bawal umakyat sa rock. Saka malapit lang siya dito sa Okotoks mismo. Hindi ko lang masyadong na-i-vlog kasi nga marami ring tao na nandoon na gusto ring makita yung lugar. Hinayaan na muna natin. Total, may nakapaalala naman dito na please stay off the rock. Bawal umakyat sa rock. Pero ang dami pa rin na umaakyat doon sa rock. Kita mo, puro ano dito, puro green. Kaisa-isa lang siya ng malaking-malaking bato nandoon. Andito tayo sa Sheep River. Ganda rito. Ilang beses ko na nga ba napuntahan tong lugar na to. Pero napakaganda pa rin. Si Angelo, first time niya. Kaya ko siya dinala rito ngayon para makabanding ko siya dito sa Sheep River. Ano nak? Ano masasabi mo sa Sheep River?
Ganda, nakaka-relax.
Nakaka-relax, no? Maski na yung mga nanonood sa vlog ngayon, relax na relax sila, oh. Ganda ng view. Diba ka, Berks? Para ka na rin nandito ka, Berks.
Kaberks, nandito na tayo sa Sheep River Falls. At hintay lang natin si Angelo nag-CR. Explore natin, nakasama siya. Lalakad ka lang naman ng kaunti papunta doon. Daming tao, hindi namin alam na ganito kadami yung tao, mga nagka-camping, nagpi-picnic. Nak, pwede kang bumaba doon, hanggang doon. Sa kabila, sa dulo.
Daming tao ngayong araw. Saka ang lakas ng tubig. Minsan, mahina lang yung tubig niya saka sobrang linaw. Ngayon malakas kasi ulan ng ulan dito sa Calgary. Kaya lang maraming lamok no, nak. Daming lamok. Bubuhatin ka na ng lamok eh, nak. Kahit mabigat ka, bubuhatin ka ng lamok. Tapos dapat yung sapatos mo dito eh. So, hindi pupulutin ka talaga sa kangkungan. Malamig yan. Akala mo mainit yan?
Let's go.
O, padaanin mo muna yung aso, anak. Ang ganda ng mga aso niya, oh. Dito na tayo sa next destination natin. Hindi pa napuntahan ni Angelo to.
Di pa. Ano ba to?
Puno. Puro puno.
Nasa kakahuyan naman tayo.
<laughs> Puro puno.
Parang nasa ano lang tayo, Orani.
<laughs> Ano ka, ang ganda kaya ng view dito paglabas mo dyan. Para kang nasa ano, The Sound of Music.
Ano yun?
The hills are alive with the sound of music. <laughs> Ano? Punta ka doon sa kabilang dulo? Punta ka doon para makita mo. Nakita ko na yun eh. <laughs> Nagpe-prepare siya, magja-jogging daw siya papunta doon sa kabilang dulo. <laughs>
Ay.
Sige, hindi na ako pupunta doon. Napuntahan ko na yan eh. Mapapagod lang ako pumunta dyan.
Ano nyo?
Ayaw. O, ikaw na lang.
Talagang ginaging niya hanggang doon sa pinakadulo. Gusto talaga magpapayat niya eh. Kambal ko kasi yan, tabatchoy. <laughs> Ako dito lang, okay na ako dito. Relax, relax na ako dito. Ganda dito, oh. Di ba? Ayan din oh, ang ganda din oh. Oh. Balik na ako sa sasakyan. Kaya ako na si Angelo mag-explore banda doon. Medyo malayo doon eh. Baka hingalin ako masyado doon. <laughs> Dito lang tayo sa sasakyan. Ano lang tayo, magpahinga. Dami ng mga wildflowers na lumabas oh. Hingal na ako. Wala pa si Angelo. Dito na tayo sa kakahuyan. Daming kahoy dito oh. Grabe no, mga puno na natumba. Saka yung mga puno na, ang gaganda oh. Panalo. Doon na tayo sa loob ng sasakyan. Alam nyo na pag matanda, hingal kalabaw. <laughs> Anak naman ng tipaklong. <laughs> Yung baon niyang Krispy Kreme oh. <laughs>
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na